Mga katoyong, syempre, welcome back Toyong TV. Wala tora-tora natin. Ayun, kung makikita nyo, yun yung tora-tora natin. Tsaka ito pa yung ating mga YB. Ayan, tora-tora natin, oh. Ayun, kung makikita nyo yung tora-tora, napakawala tayo ngayon. So, kasi nasa training pa tayo ngayon. So, di pa tayo ganong makapagpakawala ngayong umaga. Aalis na naman ako pero napakawala muna ako. Siyempre, papakainin muna natin yung ating mga YB tsaka yung mga ating mga stock bird. Siyempre. So yan, nagre-range sila, oh, nagre-range, kita niyan. Matagal yan mag-range, almost kalahating oras mahigit yan nung sila nagre-range. Kasi ganyan sila pagka nasasabik. So ang ganda kasi ng panahon ngayon, umulan kanina mga bandang alas 4, alas 5. So ngayon maganda yung sikat ng araw mga katoyong. So kaya ito yung time na ipakawala natin sila para mapagpag naman natin sila kasi hanggang ngayon nasa training pa rin tayo. So sa mga video ko, follow nyo na lang yung video ko. So doon yung mga training, doon ko ina-upload yung mga training namin. Siyempre, work ni Toyong yan is rescue, responder, MDRRMO ng municipality ng Taytay. Kaya pag may training, busy, hindi natin, ayan ang ibon, hindi natin sila ganong mapakawalan. Pero pag uwi ko naman yan, eh, pinapakain natin syempre. Hindi pwedeng hindi natin kalimutan yan. Mga flyer natin yan, mga warrior natin, mga tora-tora ni Toyong yan. Hindi pwedeng hindi makakawala yan. Ayan pa rin sila, oh. Nagre-range pa rin sila. Kita nyo naman yan. Ganyan sila lumipad. Hanggang mamaya yan. Almost 30 minutes mahigit yan lumipad mga katoyong. So sa mga shoutout pala sa mga tropa nating ARTC dyan, sa mga kapwa panshare ko, shoutout sa inyo lahat. Good morning kay Press Money syempre, kay Richie Rivera, shoutout sa iyo kay Kuya Ruel, kay Dennis Diaz, yan, kay Joel De Guzman, syempre shoutout sa iyo. At saka syempre sa tropang kalapatis natin kay Brad Ko, kay Francis Lipo, shoutout sa iyo tol. Ay, mga katoyong, nakababa na yung mga YB natin. So try naman natin silang tawagin at para sila ipakainin. Ayan. Magbababaan niya mga katoyong. Ayan yan. Ganyan sila kabilis pakainin. Ayan o.
Yan. Kita nyo, ganyan sila kabilis pakainin. So, ayan mga katoyong. So, paano? Peace out. Good morning sa inyo lahat.